Baka naghahanap kayo ng mapupuntahan ngayong tag-init. Meron akong ire-recommend ng ilog sa inyo na talaga namang dinarayo at pinupuntahan, dito lang yan matatagpuan sa Socorro. Kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago kami pumunta dun sa ilog, yan, nag-akyat muna kami dito sa Hanging Bridge. Ang pangalan nga pala ng ilog na to ay Pula River, pero mas kilala ito sa tawag na La Fortuna River. Pagkaakyat namin sa tulay, hindi kami makadiretso kasi medyo maliit lang yung space niya. Marami kasi kaming nakasalubong tapos ang dami din namin dala kaya hindi magkasya. Kaya yan, napagpasyahan na lang namin bumaba. Babalik na lang siguro kami mamaya kapag naibaba na yung mga gamit. At dahil maaga kaming umalis at hindi pa nag-uumagahan, wala munang pansinan, kakain muna kami dito. At dahil tapos na kaming kumain at may energy na ulit para mag-swimming, pupuntahan na namin yung isang spot ng ilog na medyo malalim. Dito kasi sa pwesto ng cottage namin, mababa lang yung tubig. Kaya naglakad muna kami papunta dun sa spot na medyo malalim yung tubig.
Hi guys. Okay. Ano masasabi mo? Lee, ano masasabi mo?
Ang sarap talagang magbabad sa tubig ngayong mainit ang panahon. Sobrang nakaka-relax. Tapos ganito pa yung kasama mo, napakaganda. Ay talaga namang napakasarap sa pakiramdam. Tapos tingnan nyo yung tubig, napakalinaw. Paano hindi ka mag-e-enjoy na maligo dito? Sakto lang ang lamig ng tubig, presko at napakasarap sa pakiramdam. Ito ang perpektong paraan para makapagpahinga at mag-enjoy ngayong tag-init, lalo na't kasama mo ang iyong buong pamilya. At dahil napagod kami kakalangoy, kahit hindi naman talaga marunong lumangoy, bumalik na lang muna kami dito sa cottage namin para makapagpahinga at para makipagkwentuhan sa mga kasama namin. At dahil team inuman yung mga kasama namin, dito na lang kami pumesto sa gilid ng cottage kasi hindi naman kami umiinom. At yan, relax na relax magpalutang-lutang yung anak ng katrabaho ko. At dahil nainggit ako, <laughs> yan, magpapaikot-ikot din ako at magpapalutang-lutang dito sa Gedli na parang Pampers. Ganito pala ang pakiramdam ng pagiging Pampers, relax na relax ka lang. At dahil konti na lang yung dumadaan sa tulay, umakyat ulit kami para makita namin yung magandang view at para na din magpa-picture.
At pagkababa nga namin yan, makukulit na yung mga kasama namin kasi tumatalab na yung alak. Kanya-kanyang sayaw na eh. Dahil birthday nga pala ng aming napakabait na boss na si Sir Roger. Yan, kinantahan na namin siya ng happy birthday. Kaya yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat!